Kathryn Bernardo ay spotted sa Thailand airport at pauwi na ng Pilipinas. Halina't panoorin natin ang buong detalye. Nakuhanan nga ng fans si Kathryn Bernardo sa Thailand airport kung saan pauwi na siya sa Pilipinas para magtrabaho ulit at harapin ang kanyang mga upcoming projects. Halina't panoorin natin ang video kung saan nakuhanan siya ng camera ng fan.
Kathryn! Kathryn Bernardo! Kat! Kathryn! Kathryn Bernardo! Kat!
Di din naman binigo ni Kat ang dalawang fans na mayakap siya. Walang arte nga si Kat kahit isa na siyang Asia superstar. Pumayag pa rin siya na yakapin siya ng fan at siya pa nga ang nagsabi na baka amoy ulam na siya. Halina't panoorin natin ang video.
Hi, Kat! Bye! Bye! Kat, can I hug you?
Okay. See you!
Thank you!
Bye-bye! May ulam na ako, sorry.
<laughs> Bye-bye!
Huwag kalimutang mag-like at subscribe sa aking YouTube channel, Selyang Vids, para updated kayo sa latest kaganapan. Maraming salamat po sa panonood.